Si Miss K, pag-usapan natin ang baha sa Cagayan de Oro City. So, sa taga Cagayan de Oro City, um, sana makinig kayo sa mensahe ng Diyos na sinusulat ni Narciso Olalo. At tumbukan ito na ang baha nangyari sa Cagayan de Oro City. At nangyari na ito noon pa. At saka lately may flooding na naman sa Cagayan de Oro. At nakasulat ito sa mensahe ng Diyos. So, last time, that was dated June thirteenth, thirteen, twenty twenty-two. Narciso Olalo, Mensahe ng Diyos. Habang nasa isang lugar ako sa Cagayan de Oro, napansin ko na ang tubig ng dagat ay lumaki at biglang bumuhos ng ulan at mabilis ang pag-akyat ng tubig. Nagmamadali akong naghanap ng maakyatan ko sa takot na malubog o malumigaw ako sa mga tao na may parating na malawakang pagbaha dahil sa pagsabay ng paglaki ng tubig kasabay ng malakas na ulan, tila walang humpay. Nakita ko ang mga gamit naglutangan na sa tubig at naghalo sa mga basura, plastic at iba pang mga basura. Sabay sumigaw ang Diyos. Ang lahat ay pagdusahan nila sa pag-aabuso ng tao sa kalikasan. Nasa paligid nila ang salita ng Diyos. Sabay nagising ako. Ang lahat ay laging handa. So yan ang mensahe. Malinaw na malinaw. Ngayon, tingnan natin yung ano, yung proof na nangyari talaga ang mensahe ng Diyos. So ito yung proof. Ito, nasa article, Flood forces hundreds of families to evacuate in Cagayan de Oro, Misamis Oriental. So kayo na magbasa sa details. At saka lately, ito din ang nangyari. Ayan, let us watch together. It says, Philippines in chaos today. Massive flooding destroys homes and cars in Cagayan de Oro. Let's watch together.
Kami diri sa Camaman-an, di mi katabok, grabe. Dali ra kaayo. Ano ang sakyanan bay? Tanawa guys oh. Ano ang sakyanan guys?
A sudden and devastating flash flood, triggered by a low-pressure area merging with a heavy monsoon rain mass brought by the southwest monsoon, struck the city of Cagayan de Oro on the island of Mindanao in the Philippines on Tuesday, turning streets, particularly in Barangay Camaman-an, into raging rivers that swept away vehicles and caused significant damage to infrastructure and residential areas.
Okay, so that's one of the news article. At saka ito din, tingnan natin.
Wayfair presents dining tables and chairs. Mix and match styles to suit your taste, all from
Problema sa drainage at tambak ng basura ang itinuturong mga dahilan ng biglang pagtaas ng baha sa Cagayan de Oro City kahapon. Tatlo ang naitalang nasawi sa lungsod dahil sa baha. Dahil sa taas ng tubig, marami ang na-stranded, kabilang na mga estudyanteng nagpalipas ng magdamag sa kani-kanilang mga eskwelahan. Live mula sa Cagayan de Oro City, may report si Steve Dailisan. Steve?
Okay, so yun nga ang sinasabi ko sa inyo, lahat na sinusulat ni Narciso Olalo, nangyari talaga. At saka hindi lang isang mensahe, may isa pang mensahe na sinulat related sa Cagayan de Oro. So the first one was June thirteen, twenty twenty-two. Alam ko may iba pa pero dalawa lang ang nahanap ko na tumbukan sa Cagayan de Oro. Ito, May seventeenth, twenty twenty-three. So I will have the uh, screenshot para makikita nyo na hindi edited yan. Nasa, uh, what's this? Uh, YouTube ito. We'll see. I mean, not YouTube, uh, Facebook. Tingnan natin yung screenshot mismo or yung actual uh, posting sa mensahe. I think this is the link. Let me click that link. Oh my God, it's not working. What's going on? Okay. Uh, we'll just go to the main. Okay, ito ang mensahe. Uh, May seventeenth, twenty twenty-three. Mensahe ng Diyos. Habang nasa loob ako ng isang bahay sa Cagayan de Oro City, napansin ko na umulan pala sa labas. Tumingin ako sa labas, kitang-kita ko na grabe ang pagbuhos ng ulan. Pumasok ako uli sa kwarto. Laking gulat ko na grabe na pala ang tubig at pumasok na pala sa bahay. Sa lakas ng ulan, pumasok na rin ang tubig galing sa bintana dahil may kasamang malakas na hangin. Sabay sabi ng Diyos, ang lahat ay maghanda sa darating na malakas na bagyo na tubig, ulan na may dala.